Birthday niyan bukas. Ay, ngayong araw sa pag-upload nito. Yan.
Wow!
<laughs> Aroy! So, ayan.
Halika na!
Nakabihis ang mga person at kami ay gagala.
Si Gia, oh.
Sa wakas! Nakapunta rin!
Hindi pa nakapunta si Milay?
Sa K G F.
Hindi, nung nakaraan pa kasi linggo nagaplano.
Nakapunta na, te. Oh, kailan pa kami nagplano-plano talaga.
Ah.
Si Ate Jing ang malupit, ang pinakamalupit.
Natuloy na.
Bakit?
Pagkayaya mo, sakay agad siya. <laughs>
<laughs>
Hindi na naghanap ng... Tulog pa nga ako eh.
Uh,
Aba, aba, tulog pa eh, pero naka-makeup.
Oo, tulog pa. Tapos sabi, tapos sabi ko kay Daddy De, Dad, alis ako ah.
<laughs>
Uh, mamaya yun, ma, saan ka ma?
Ah.
<laughs> Maghahagilap na naman.
<laughs>
Maghahagilap yun mamaya sa akin.
yari.
Okay.
Baba na, lakad na tayo.
Umuo lang ng wala sa wisyo yun. Wala man nagsasabi sa'yo pangit ka. Bakit sabi mo pangit ka din? O talaga?
Bilis-bilis mo daw.
Kalabaw! Kalabaw! Sigaw, sigaw. Ano kalabaw? Tabi, tabi po.
Dami!
Saan ang kalabaw?
Yes! Ang dami na!
May nakangiti ah.
Yes!
Yes.
Diyos ko, nahagard ako. <laughs> Suot ko yung bigay ni Ate Esel, oh.
Yan ang gusto nila, ano di ba?
Oh.
Ng bugambilya na ganyan na. Mm.
Gusto nila.
Sila Ma'am Lynn, kaya nagaparami ng bougainvillea.
Ay, bagay sa ano nila.
Ganda kasi sa farm nila, ganyan. Ganda talaga, oh.
Bagay sa kanilang lugar.
Ako rin, gusto kong ganyan.
Ganda, oh.
Hoy, ano, ano, ano pinag-aawayan dyan mag-ina?
Ay, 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 eh. Parang parot.
B, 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 sabi niya.
Oh, mag-picture ka nga.
Oo, picture ka mamaya. Picture ka dyan.
Wait lang eh. Oh.
Paano ka naman hindi babalik dito? Sarap sa mata. Tada!
Pinagdoble-doble nila sa, sa isang puno. Marami na siya. <laughs> Hindi mo na mabilang yung bulaklak, oh.
May white, may red, purple.
Red, white. Pero ito, marcoted talaga siya, hindi siya variegated na.
Ang laki na ba naman ng puno eh? Hindi. Mahal yan.
Dinoble-doble talaga nila.
Mahal. Tignan mo naman niya si mother, oh. Oh, tare. Nay! Aray! <laughs>
Oh! Mahulog ka dyan!
Birthday niyan bukas. Ay, ngayong araw sa pag-upload nito. Yan. Happy birthday!
Happy birthday eh! Happy birthday na eh! Uy! Libre mo ako halo-halo! Dali na!
<laughs>
Libre mo ako halo-halo!
Tuwan-tuwa ang mata ni Daddy sa mga nakikita. Yan ang mga pangarap niya pag kami nagkabahay.
Ayan oh. Mga bonggambilya.
Teka lang, hindi kompleto ang get up ng ating baby girl. Meron niya sombrero dito.
Aba? Aba?
Aba. Wow!
<laughs>
Thank you, Ninang Lina.
Oh,
Tama ba?
Oo.
cute-cute ah! Uy, gusto niya talaga yung may nakikita.
Bagong gising.
Hmm. Tapos bagong gising pa siya.
Gusto niya talaga yung...
Nakamangot.
Gusto niya talaga yung may nakikita siya.
Ngiti ka daw, nak. Ngiti! Oh, ayan, ayan, ayan.
Si lola mo, ararara, video-video na.
<laughs>
Oh. Oh, meron din ibang guest dito.
Nagda-dive na si Dina dito. Uy, uy, sarap, sarap. Kasi saya.
Mm, Ano, kamusta ang pogi?
Hyper. Tanggalin natin. Kala ko inan. Kala ko inaantok na eh.
Kamusta ang pogi?
Tingin niya na naman sa akin, oh.
Kamusta ang pogi?
Wow.
Natuloy din ang plano. Ba't nakaganyan ah?
Avocado sa akin.
Hi! Hi! Tanggalin na nga muna natin para maano mo, malamig.
Eight ounce lang, ma'am.
Eight ounce lang? Ako?
Ako din, may ubo ako eh.
Eight ounce. Para less ang sugar.
Ikaw, Mi.
O sige, anong ano na?
Anong...
Avocado.
Ikaw, Mi.
Ah, sino pa?
Ano?
Ilan ang avocado?
Ano sa'yo?
Melon po.
Ano nga ba yan?
Ilan ang avocado? Ikaw, Nay?
Ano yung mga flavor? Ube?
Avocado sa tatlo ng avocado.
Avocado din po. Tatlo na lang.
Ay, ikaw, Bri.
Ay, twelve ounce po.
Ikaw, Nay?
Sa'yo, di.
Eight ounce lang po yung melon.
Hindi ko alam eh.
May mango, may melon, may avocado, cookies and cream, strawberry, ube, blueberry.
Bali, dalawa na po yung avocado na eight ounce.
Dalawang avocado na eight ounce.
Isang twelve.
Isang melon. Sa'yo ano?
Melon din ako.
O, di dalawa na.
Bali, dalawang melon.
Ah, hindi ba melon din?
Mm-mm, kaya dalawa na. Kay Buji.
Oo. Melon na din.
Avocado sa akin.
Oh. Ikaw, Nay.
Mucho.
Kay Ate G, ano daw?
Brad Mucho.
Avocado. Ah, avocado.
Ay, di tatlo po ang avocado, ma'am. Sa akin ay
Six, isa pa.
ube. Ikaw din.
Eight ounce lang din po.
Opo. Ube.
Strawberry.
Ah, strawberry.
Saka isang strawberry.
eight ounce din po.
Ah, ano pa?
Bali, ilan po yan?
Ang three pieces ng, ng empanada ay one hundred.
Pito?
Eight na po eh.
Uy, eight na yan.
Ay, di dalawa lang avocado dito.
Tatlo avocado.
Tatlong avocado po, dalawang melon.
Isang twelve, dalawang eight. Ah.
Sakto eight na. two, four, six. Ay, seven na pala tayo.
Five, six, seven na po.
Tatlong avocado.
Apo.
Hoy! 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 Wag mo i... Tatlong order.
<laughs>
Ah, hindi magkakaiba. Oo, magkakaiba ng flavor.
Thank you. Oh, sino nga ba nagbigay na to?
Tatlong three pieces?
Bili ko yan.
Ah, bili mo?
May kaparehas niyan si Ninang Lynn.
Ay, oo. Ganyan din.
Hindi, may kung ano na lang.
Kulay ano lang yon, B.
Terno kayo ah. Ay, ay dito nga ako para maliwanag.
Ayan.
Ari. Ari.
Ganda ng tingin-tingin niya.
Hmm, nakatulog eh. Orasan natin ang oras na ba?
four fifteen.
Ah, five. Dede na yan.
Do, dede siya.
Ganda, oh.
Hmm.
Mamaya magpipicture tayo mag-anak. Ang birthday boy.
Yes.
Happy birthday,
Ilang taon ka na?
Oo.
Happy birthday.
Nini.
Pag na-upload to, birthday
Oo.
Birthday niya.
niya.
Ilang taon ka na? Ang sus, napaka shy-shy naman ano yan.
Abangan niyo po yung ano, yung vlog ng birthday niya. Next upload na po yun.
Uy.
Ang ginagawa niyan?
<laughs>
Problematic.
Tutulog?
Antok na.
Nag-stretching. <laughs>
Antok na ka, oh.
Ay, lalabas na ang ngipin.
Ilang taon ka na nga, boy? Boy, ilang taon ka na, boy?
Four.
Dali na.
Sabi mo, four?
Four.
Ano handa ni Kulay?
Ilan na, ilan na? Ano daw handa mo?
Ano handa mo? Dali na, anong handa mo? Ice cream.
Ano handa mo?
Fish.
Ano handa ni Kulay?
Fish, tsaka ano, pansit.
Pansit.
Wow. Anong fish?
Ini hapunan te sa bahay ah.
Pansit, tapos pansit canton, tsaka sotanghon.
<laughs> Lahat
Kaya
<laughs> Lahat
gisado.
lahat daw,
Lahat gisado, gisado.
gisado.
canton gisado, pansit gisado.
At saka ano?
Hoy!
Gisado.
Corned beef.
Sabi ni Nico, uy, nagadidi siya. Di mo na si Dylan.
Ay! Gapangagat na! Kinakagat niya!
Nangangati siguro ang ano.
Kinakagat niya yung botones.
Yan, yan, gagalit!
Oh, galit. Ay, butones yata na.
Galit! Yung buto na kinakagat niya. Te, ano, anong flavor? Ay, hindi ko na-gets yung sinabi mo kanina. Tatlong order ng three pieces or tatlong order ng six pieces?
Dalawang six pieces lang siguro eh. Oh, pero kay, actually, tagi-isa lang yung carry na eh.
Oo.
Kasi may halo-halo pa
Oo, may halo-halo naman.
Marami ang halo naman.
tayo eh. Baka mamaya hindi natin maano.
Baka mamaya malaki rin pati yan.
Eh di pag kulang, <laughs> tsaka tayo magdagdag.
Spicy beef, ham and cheese at chicken lang.
O, yun lang daw.
Ham and, ham and anything.
Eh di TikTok ba?
Chicken. Pwede din.
Chicken, ham and cheese.
Oo.
Be, punas ikaw ng kamay mo, be.
Pa, para, pa, pa. Ikaw talaga pag...
May nakita si Ate Jeng kanina, prevent diabetes daw. Tapos meron man na <laughs> picture na halo-halo. <laughs> Hindi, meron sila available na sikwate. Ayan. May mga ano din pala dito.
Sikwat. Ikaw kalikot-likot mo. Gusto mo yung mga flower. Ako kwa.
Sikwate.
Gusto mo yung mga flower talaga. Gusto mo talaga yung mga flower.
Nilipat na yung sunflower.
Palis ka dyan, baliktad ng shirt niya.
O, yan na naman yan.
Tingnan mo.
<laughs>
Yung shirt niya, baliktad.
Balik na yung short. Baliktad ba? Oo.
Yung bilog sa likod.
<laughs> Alam ko anong gusto niyan dito. Mahilig yan mag ano eh.
Oo.
Magkalkal.
Magkalkal.
Kasi panapon niya.
What's in the bag ba, be? Ang atake mo today?
Tapos nanana, nananapon.
Chismoso, oh.
Nananapon.
Pasilip-silip, oh. Yan na naman, oh.
Huwag ka mo, huwag ka doon. Huwag ka doon sa ibang table magtingin. <laughs> Dito ka.
Yung anak ni South. Ang gala, eh.
Independent na no.
Tapos kakausapin niya na naman niya kung sino-sino dyan. Ganyan yan.
Isang two hundred ohms halo-halo.
Sempong ko to, sempong ko to.
Ih, ang iyong paa.
Ako na di. Gusto mo? Pahinga ka muna.
Nakabinder ka, te?
Mm, hindi.
Malaki pa rin ang tiyan mo.
Mm.
Mukha bang nakabinder?
Ganyan talaga pag C S.
Malaki pa, malaki pa.
Tagal pa yan bago magliit. Ako nga ngayon eh. Wow.
Oo, oh, <laughs> sige nga, sige nga, te.
Kinatuwiran.
Yung kanya kasi, yabang niya kasi yung kanya kasi, ano eh, flat na eh.
Taba lang yan. Kay Monique kasi flat na.
Te, meron din.
Ilang years naman na yan? Four years na.
Yung payat kasi si Monique eh.
Oh, ba't ako fifteen years na, hindi pa rin nagliit?
Hindi na talaga siya nawala, te. Yung part na may naate, talagang laylay na talaga siya na may taba talaga.
Ah, ah, yung parang ano. May taba na yan eh, na ganon.
Hmm.
Wala signal.
Ganun yun pagka ano, may naglalaylay.
Pero yan, mat- ano talaga yan?
Ano to?
Hindi man ako sinies ah.
Ano, ano tong akin?
Nilaylay.
Ano yun sa'yo?
Oh, hindi ko hindi man ako sinies.
Ano tong akin?
Si Gia, oh, talagang paggala.
Busy sa kamay niya.
Ano na po yan?
Bait na bait eh.
Gusto na po yan, nagtayo-tayo ng ganyan. Pero supported naman.
Tama, bait na bait siya pag ano, gala.
Diyan pa siya umupo.
Bait to paggala, pero pagka nasa bahay, wakal, wakal, baoy.
Mainit. Hmm. Humahangin ka ng malamig.
Buti may mga bulaklak.
Babugaw buwasasino. Tong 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 tong.
Mm, naman.
Hoy, maggala-gala ka na, wag ka na magganyan-ganyan.
Ihi kami ni Nico. Ihi kami. Ihi tayo, Beb.
Punta daw kayo sa heart. Yung kay...
Ito yung melon.
Wow, ayan na siya!
Green. Itong green ang amin ni nanay.
Yung kay Budget, tingnan mo naman.
Alin ka, Budje? Kanino to?
Pauwi, pauwi na tayo, ginaubos niya pa yan.
Sulit. Amin ang ano, amin ang strawberry and ube.
two hundred grams.
Oo. Ayun ang melon.
Ano yan?
Ano yan?
Ano yan?
Ah, halo-halo, my love.
Halo, halo?
Yes. Sagana ka dyan, Jay. <laughs>
Buti na lang sa eight lang ako.
Correct. Ako rin eh. Alam ko na kasi yan eh.
Nakita ko kasi yung size dun, oh. Ay, oo, dun sa harap nga pala.
Saka nag-ano na tayo ng...
Parang na-amaze si Gia. Mukhang masarap yung sa
Ay, oo.
Wow.
Hala, ang tingin niya.
Wow.
Oh,
Oh.
Wow.
Ang tingin ni Gia, oh. Ito ang
Oh.
No, bebe.
avocado.
Taray.
Ba, ba,
The melon.
Daddy only.
ba, ba.
Wait lang, wait lang.
Oh!
Ayun ang melon, oh.
Sige. Okay na rin pala talagang ano eh, eight ounce.
Wait lang. Strawberry ito. Oo.
Tingnan mo naman yung twelve, oh.
Solid ng ano, eight O's.
Oh.
Yung twelve ounce oh, kalaki eh.
Mukhang sa twelve O's tutulungan pa natin si Budi ubusin niya.
Laki, no?
Dalawa kay Dylan yan, oh. Tubo agad na.
Ayun, kay Dylan, no?
Bigay mo na kay Nico dito at kay Monique.
Okay ito.
Baka sabihin ni Nico wala siya.
Ayun.
Mako. Asan si Nico? Ayun pala.
Yan yung melon.
Mm.
Bons, iabot mo nga, Bons, yung melon.
Mm. Mm, yun.
Halo-halo na matamis.
Mama!
Dali dito ka para may hangin.
Ano, Nay?
Mama kayo kay Monique de.
Kaya meron silang ano dun eh. Oh, hindi, tingnan mo.
Teka lang, hindi ko mak...
Prevent.
Ano?
Na ano ko na yan, de?
Te, paalala yan sa'yo, te.
Ay, nabidyoan ko na yan.
Para sa'yo talaga yan.
Alala. Ba't ganyan yan?
<laughs>
Para sa'yo talaga
Daddy,
Ah.
yan.
doon ka oh. Para may hangin kayo ni Gia dito.
Ay, sige, sige.
Alam na alam ni Daddy ang gusto ko yung strawberry.
<laughs> Eh, ba't ube ang inano mo? In-order mo?
Hindi ah, gusto ko rin ube.
Oh, sarap. Paano natin ito haluin na yan?
Wala, wala kang hahaluin.
Hindi, mahirap halo eh.
Ay! Hindi mo hahaluin pala to, be.
Hindi mo na siya hahaluin.
Ayaw pala ni Dana ng twelve grams.
twelve ounce?
Ay, twelve ounce.
Pero, ganyan, oh, malaki na ang eight na eh.
Pag naghahalo-halo nga kayo sa bahay, ayoko. Gusto ko kape. <laughs> Eh, wala mang kape yata dito.
Mm.
Tapos to. Tapos to.
Mm.
Oh, tapos to.
Ilang, hingi ka pa kay Dubi isang kutsara. Inutusan eh. Tingnan na kung talaga makapal ang mukha mo.
Sige nga, Be- Beb. Hingi ka kutsara pa doon, bilis.
May kutsara, beb. Hingi ka na, be.
Hingi ka doon. Hingi ka doon kutsara.
Pwede pa po ihingi isang kutsara.
Wala eh. <laughs>
Dali, be.
Sige nga, tingnan namin kung marunong ka mag...
Dali, be.
Meron kasi yan, oo. May mga blocks, blocks.
Picture ko kayo.
Mm.
Mm.
Parang nata.
Ano siya? Yung fla- flavored, flavored ice.
Parang ice, parang ice cream siya.
Flavored ice.
Mm-mm.
Yung avocado
Kaya masarap na agad.
Hingi ka pong kutsara sa kanila.
flavor siya.
Isang kutsara pa kami.
Mm.
Yan dati yung dinayo natin dito, Ate Jeng, Karagulo tayo, super dami natin. Sa vlog yun ni Ate Jeng.
Mm.
Ito yun, oh. Ting!
Mm.
Ting!
Ayan.
Nanapin ko patuloy.
<laughs>
<laughs> Tining mo eh.
<laughs>
Ayaw niya nakahiga.
Ayaw niya nang nakaupo. Ay, nakahiga.
Oh, dyan ma. Oh, tatahimik.
Mm.
Hmm, yan, yan, yan. Ganyan gusto niya.
Gusto niya tayo.
<laughs>
Yan. Ganyan ang gusto. Ang baby. Tapos doon daw. Gangiti siya doon, oh.
Marunong na mag-demand eh.
Sarap, boy.
Sarap. Sarap. Dilan, sarap.
Mm-mm.
<laughs> Daw hindi.
Mm.
Ah, kasi.
Ay, subo daw, subo, subo.
Ah, ito na, ito na. Gasipa niya si mami niya. Oh.
Mm. Mm.
Hmm.
Mm.
Kunti. Yung lusaw lang dayang i-ano mo sa kanya.
Kain ka.
Ay.
Kain niya. Gusto ni Nico to ah.
Mm.
Mm. Hindi.
Uy!
Ayun, natigilan yung kutsara ko. Oh.
Matamis yan!
<laughs> Ayaw na tanggalin.
Ay, ano niya ako kagat.
Sarap naman na to, sabi niya. Marunong na mag-appreciate ng masarap eh.
Parang mas masarap to sa gatas ko ah.
Mm, ito na, ito na, ito na.
Saka malamig kasi.
Aroy, grabe, kinakagat niya pa yung kutsara.
Sarap sa ano yan, masarap sa ngipin niya yan.
<laughs> Kinakagat niya pa yung kutsara.
Malamig ba naman?
Masarap sa ngipin niya yan.
Oh?
Mm.
Uy!
Pinapout niya.
Uy!
Oo. Tama, hindi ka na ibalik yung kutsara. Tignan mo, tanggalin ko. Aray!
Uy! Uy!
Tingnan mo, oo, oo, oo. Pag hindi gumagano, nagtatalsik talaga siya, oh.
Ang galit yan. Oh.
Hindi ka, hindi ka na subuan.
Gusto ko siguro mas maikli pa dito.
Hindi na. Te, te, mo, te, mo, hindi ka na subuan, te.
Ayan! Wow, wow!
Aroy!
Aroy! <laughs> No, matawa siya kung hindi niya alam kung matawa siya, maiyak siya.
Yes, Mom.
Hindi, kain ka, kain, kain.
Yun, sa wakas, makakain na rin.
Ayun oh. Ayun, ayun. Ayan.
Sub.
Pero ganguya-nguya pa ako. Gusto niya, nagababad yung kutsara sa bunganga niya.
Ayun na yung kutsara ng daddy niya.
Aroy!
Hindi atin yan, Nay.
Oh. Okay, ikaw naman ang magkain, magsubo.
Dapat na.
Nakabakbak na ako eh.
Ang style na hindi at mango shake.
Oo, na, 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 ano, naunahan pa tayo ni Budje.
Tama na!
<laughs> Naunahan pa tayo. twelve pounds yun.
Dami yung mangga. Parang ang sarap.
Kasi wala pa yung mga empanada.
<laughs> Nainggit ka pa, naka, nakaubos ka na. <laughs>
Eh, ito, ito. Ito ang umubos, oh.
Hoy!
Ubus mo na, dali.
Tapos si Dylan din.
Sa sunod yan, kaya niya na rin yan magkain ng ano.
Oh?
Mana?
Tama na raw.
Oh, tama na.
Ayaw niya.
Wala eh, iyak eh. <laughs> Iyak, iyak, iyak.
Ayaw niya.
Ah, bye-bye.
Nako, nilayo na. Wala na eh.
Gia! Ano? Sarap dyan ah.
Dia, ising ka pa.
Alaga ni Lola. Sarap ang hangin dito eh. Gusto niya yung ganyan, no?
Kausapin mo daw si Gia, babe. Ha?
Teka lang.
Teka lang, na-
Teka lang.
Teka lang.
teka lang nga naman kasi, oh, kakain nga oh.
Kain pa. Kain ng tao eh. Excited eh.
Naghati pa pala sila doon.
Teka lang.
Na?
Okay lang yan ay.
Pala, twelve ounces kay Monique.
Oo, nag twelve pounds na.
Ayoko lang na eh. Sobrang tamis. Ang dami ko ng matamis na kinain.
Abo, lagi, liga.
Mm.
Uy! Aba, naka ano ah.
Baka yun ang kanilang ano, baka yun ang kanilang...
Psst, Dylan! Aba, tonto siya. <laughs>
Ay, kagwapo!
Nakikiliti ka mo mat
Ugi!
Ay, pag may ganyan siya, basta utuin mo siya.
ang ulo, nakikiliti.
Ay, kagwapo! Oh?
Oh? Oh?
Aroy, kagwapo!
Wow! Wow, oy!
Gwapo ay, hindi niya yan tanggalin. Tapos sabihan mo gwapo.
Eh, natawa, oh, oh, oh. Natawa-tawa pa, oh.
Eh, kataba-taba mo.
Smile pa.
Kainis ka. Kainis ka na.
Meron pa pala, meron pa pala, no?
Hmm, may empanado pa nga pala, no?
Busog na ako.
Hindi.
Binak binakbakan ba naman natin ng ano?
Sasakyan naman yun.
Matamis ba yung empanada? Matamis yun?
Hindi.
Hindi.
Alat.
Pang
Buti hindi pala butchi ang yan natin, ano?
Mommy, mommy.
empanada, mas ano yan.
May langka pala yun.
May langka?
Dragon fruit.
Oo. O, hindi available.
Bro. Carrots.
Hindi available.
<laughs> Car carrot.
Ay, no, carrots, oh.
Ayun oh, yung carrots oh. May kamote pa oh.
Sibuyas sana, no?
Oo.
Onion flavor.
Hindi ko nga natikman doon sa ano eh.
<laughs>
Di ba, te? May ano sila?
Meron doon sa O M nung nakaraan. Hindi ko natikman.
Hoy, hindi yan kamote ha.
Onion flavor.
Ano?
Ube.
Taro.
Ube, taro.
Taro yan, taro, taro.
Taro.
Taro, taro.
Gabi.
Ay, iba, iba ba yung taro sa ube?
Gabi.
Oo, oh, iba. Ano yung gabi?
Gabi yung ano.
Taro.
Hmm.
Ah, okay.
Basta ako tahimik lang. Tagal ko kumain.
My God, ngayon ko lang nalaman na ang taro pala ube. Ay, ano, gabi.
Gabi. <laughs>
Sobrang bobo.
Sarap yan sa ano yung mga shake, ano ba yan?
Ah, sikwatsa.
Milk tea, milk tea.
Tapos kain, uwi na!
Alas singko na.
Hangin.
Ayan, thank you.
Alas singko na.
Mas, yan na nga
Bonso.
Maganda nga dito yung
masarap mag ano.
Alas singko na
pagbubuka na, di ba?
Yun nga, yun nga yung masarap dito pagka palamig na, doon ka na mag-ikot.
Oo nga.
Singko na, tulugan na ng batang.
Tingnan mo. Uy.
Tingnan mo to, nanggagrab na ng kamay. Oh.
Talaga.
Ang bote mo ang i-grab mo.
Akala ko kanina magnet to.
Velcro.
Kaya pala sabi ko, anak, pag ginagano ni Nico, nagatunog.
Ay, hindi.
Ito na, isa na.
Ito yung sa'yo na yun.
Ibuprofen.
Ibuprofen.
<laughs>
Ano daw, sa, ang sabi ni Nico, ay ni Nico ni Monique.
Robitussin. Pag search ko, pang ubo yung lumabas.
<laughs>
Hindi kami makapaniwala.
Robitussin.
Robitussin.
Eyebrow, magkakatunog kasi ibuprofen.
Lahat kami.
Advil,
Ruby.
Robitussin?
nakalimutan ko.
Ang Robitussin, pang-ubo lang kasi yun eh.
Nakalimutan ko yung word na Advil.
Eh di, totoo, ano naman, Nick eh.
Oo.
Pwede mong pa inumin din talaga Robitussin.
May ubo eh.
May ibo na eh.
May ubo.
<laughs>
May ubo.
Naghalo-halo ba naman?
Ayan na, te.
<laughs> Ayan na, ayan na.
Ayan na.
Yon! Thank you po.
Ah, yun. Uy, nakalagay sa kawali.
Piliin nyo nga yung utang dyan ng ano.
Hindi oh. Kawali oh.
Saan kaya yung spicy?
Parang di ko na kaya.
Walang sauce yan talaga.
Wala.
Wala, wala.
Ganyan talaga.
Paano po malala paano malalaman ng ano?
Yung tatlo yata doon spicy.
Kagatan niyo po lahat.
Uy, antok na.
Ah, yung tatlo magkaiba, yung tatlo.
Antok na ang baby. Huwag ka muna matulog.
Tatlo ham and cheese, tatlo chicken.
Magpi-picture taking pa tayo mga ano.
Spicy pero
Beef is spicy.
Yung isa.
ah, beef ito.
Ham and cheese and chicken.
Chicken. Ay, ham and cheese.
Ewan ko na, nagmagkahalo na.
Pwede to sa akin.
Kagat ka muna.
Ganyan nila sinaserve yung kanilang mga kanin-kanin.
Yan, beef and spicy yan.
Ganun na.
Anong gusto mo?
Spicy to.
Ay, wag dyan na. Yan. Yan, dyan ka na yung magkuha.
Ito kay Buji.
Ikaw,
Ikaw.
Spicy, spicy din.
mamaya na ako.
Pero kung ano na.
Wow, sarap na hangin.
Pasensya na po at may ano lang, puro sounds lang yung mga susunod na to kasi mga copyright.
<laughs> Si Gia wala na makita.
Ha?
<laughs> Ayun yung puso, be!
Ay, oo, sayang mi, oh.
Ay, may ano.
May bulaklak siya na tuyo na.
Flowering area. Picture kayo doon next ni, ano, ni Nico.
Parang wala nang
Wala na. Ako dyan mamaya.
Yan, pwede, doon pwede mag-vlog. Mi.
Oo nga.
Kasi mahina na.
Sige. May estudyante ka, te?
Tapos iting nyo yung ano, yung kuha ninyo na dalawa dyan dati. Payat si Dada nun eh. <laughs>
Aroy, dede. Inaalala, inaalala ni nanay yung payat days mo.
Ay, oo eh. Medyo macho lang siya noon eh.
From Ate Ella of Hong Kong. From, from ano nga yan, ay? Hindi, ito yung sombrero. Ay, kay ano pala yan? Kay Ate S L and Doc Richie.
Ate S L.
Thank you po.
<laughs> Peekaboo! Dito, di, oh. Yan, dyan, oh. Yan. Diyan kayo din sa malilim.
Tingin! Tingin ako. Yung ganda!
Ang galing mo picture.
Oo, tingnan mo. <laughs> Tingnan mo.
Aba, ayos ah.
Uy, ako rin. Dali.
Picture mo din si lola mo.
Sobrang ikli kasi ang buhok ko kaya gusto ko ng sombrero.
Meron kaming picture ni Shake Girl dyan, oh. Yan. Ito yun, oh.
Oh, yung... Picture mo daw si Lola.
Picture, magpa-picture tayo ulit doon, tatlo.
Ah, sige, sige, sige.
Ako magbuhat kay Gia para...
Sige, sige.
<laughs>
Ayan, dyan nagpicture si Mami at Daddy, oh. Yan.
hmm.
Yung pumupunta-punta pa lang ako dito. <laughs>
Ere, sabi ni nanay, payat ka pa noon.
Ah, payat pa man talaga.
<laughs> May kita yun ni Gia sa future, ano, sa future, pag pinanood niya yung vlog na to.
Aray!
Aray! Aray! Aray! Gusto magdede yan.
Mm, sige, ako bahala.
<laughs> Ano yung sabi mo kanina?
Yung
Pero nga, kailangan ko na ng singsing ito.
<laughs>
Siksing ka, siksing ka, girl. Dito ka, kasya-kasya ka dyan.
<laughs>
Ang mo, itusok mo dyan. Ewan ko lang.
Yeah, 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 yeah.
Ayan, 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 ayan. Pababa pa man din.
<laughs> Laruan ni Dylan.
Ganito na yun.
Ganda!
Harap ko sa iyo. Kulay ba to?
Kajos!
Picture mo ko?
Kadyos.
Hmm.
Ganda bin ah. Padede dad.
<laughs> Ikaw si Padededad.
Pagkagabi, si Shake Girl naman ay si Padede Ma'am.
Yes.
Sobrang taas naman, di na ako kita niyan.
Kasi pagka ganitong oras din naman, ayaw niya eh, no?
Mm. Pero ang sakit ng dede ko ngayon.
Hmm. Gusto niya yung ano, yung dedede siya kay mami niya. Yung tulog na, patulog na.
Patulog na.
Kasi yung para mas mahimbing.
Mm. Sa hapon dumidede rin naman yan sa akin, lalo na pagtutulog.
Ay, oo nga pala.
Mm.
Madedede siya dito. Pagka nabitin, yun na doon na kay mami niya.
Mm.
Kasi para ano, makatulog ng maganda-ganda.
You know, I love K G F.
Ayaw.
Ayun, pa-picture na tayo kay Ate Jeng doon.
Nakaka-inspire.
Kadede pa nga yan, mamaya na. <laughs>
<laughs> Oo nga pala. Bakit yan umiiyak?
Sabi niya, gusto ko rin nga makita yung view eh.
Hi! Bakit? Ah, oh, yan, oh.
Hmm, gusto ko nga makita yung view eh.
Hmm. O baka naman na ano yung dede niya.
Mm, akin na.
Wow, gala siya.
Akin na, akin na.
Ayan na, ayan na, na. <laughs>
Ay, hindi ako kaya. Hindi ko kaya. Doon.
Doon sa ano, sing-sing.
Mas mataas.
Ganda rito. Ah, ganda pala dito. Tinan mo na pag naka point six. Ay, hindi kita.
Hindi kita yung lahat ng sa bulaklak.
Hindi. Bitin yung ano eh. Bitin <laughs> yung braso eh.
Bitin yung braso.
Tumitigil din sa paghi paghigop si Gia. Kala mo naman nakikipicture din. So, ayan. Pababa na rin kami. Hindi na nakabalik yung mag-anak at baka natulog na si ano, si Dylan.
Si Dylan.
So, maraming maraming salamat po sa panonood. May shoutout na si Nanay.
Kay Ma'am Eileen White.
White. Yan, ah, Maylin White.
Tsaka sa mga anak niya.
Hmm.
Hinintay niya raw ito eh.
Yan na. Hello po.
Hmm.
Kay Ma'am Gracie de los Reyes ng Laguna.
Apo.
Beth ng Cavite.
Yun oh.
Ah.
Wow, talagang alam ni Nanay ako taga saan pa.
Ma'am Gracie sa Nakapalo sa akin sa TikTok.
Wow! Wow, wow. Iting mo ulit na yung ano mo, yung ting.
TikTok mo.
TikTok.
Ayan. Thank you so much po sa panonood ng aming channels.
TikTok account.
At saka syempre kay Ate Jeng, K K K by Jeng and Otep.
Oh, nagsasabi rin si Gia.
Harabas!
Pike.
Syempre, Missus Harabas!
Hmm.
At sa mga ha, group of vloggers. So, thank you so much po.
Pike.
<laughs> Ah, sige na ya. <laughs>
Ang laway ni, ano?
Ayan.
Ninang! Nilaway din.
Oh, hindi lang pala ni Gia yun eh.
Mm-mm.